Si Mookie.
Si Mookie, sumama siya kina Wiro. Natingnan na rin siya ng psychiatrist. Matapang ang anak natin. Pinipilit niya magpakatatag kahit ang dami niyang hirap na pinagdaanan kay Olive. Sana lang hindi magka-trauma ang anak natin.
Sana nga maging okay na si Mookie. Pero ikaw, Emma, alam ko malaki ang naging epekto sa'yo nang nalaman mong kapatid mo si Olive.
Huwag kang mag-alala, Dan. Kahit kapatid ko si Olive, hindi pa rin magbabago yung desisyon ko sa laban ko sa kanya. Nilayo niya sa atin si Mookie. Pinahirapan niya. Kaya wala akong nararamdamang awa sa kanya.
Naintindihan kita, Emma.
Pero si Nanay yung inaalala ko. Alam ko mahihirapan siya magdesisyon. Di ko naman siya masisisi kung umiiral yung pagiging ina niya kay Olive. Pero sana maisip din niya na anak niya ako.
Olive, anak, huwag kang mawawala ng pag-asa, ha? Andito na si nanay. Gagawin ko ang lahat para makatulong sa'yo.